Linis tayo ng pusod. Ganito lang yung gagawin. I-wet nyo ng alcohol, seventy percent yung cotton buds. Ayan, and then, hawakan nyo lang. Kailangan bagong hugas yung kamay nyo, yung nagsabon ka. Ayan. Ganito lang, hawakan mo lang yung cord.
Natakot kasi ako.
Tapos, circular motion. Ayan, may discharges, oh. Halatang hindi nalilinis na mabuti.
Ang labas ng
Okay, so yan. Okay.
Hmm.
So, hanggang tayo ay, alis muna kayo yan, babe. Hanggang tayo ay may nakukuha na discharges or secretion, dapat ay hindi tayo titigil ng paglilinis. Ipakifocus mo nga dito. Ayan. Circular motion. Then, yung puno ng cord mismo. Ganito, mami, ha. Yung puno ng cord.
Parang may smell, may smelly pwede ano na siya.
Yan, yan. Dapat, oo.
Parang may amoy na siya, mami.
So, may amoy siya, mami. Hmm, kailangan, mahalaga ang paglilinis ng pusod.
Kailangan four to, ano, three to four times a day.
Mm-mm.
Para mapula tuloy.
Wag lang yung buhos. Talagang ikot siya ng cord.
Mm-mm. So,
Di ba alcohol lang ang linis yan, ano?
panay-panay ang palit hanggat may nakukuha kang secretion, ha, or yellowish. Ayan. Paikot. Paki, paki-focus. Baby, don't touch the baby, okay? Ah. Napakahalaga ang paglilinis ng pusod. Hey, baby! Yan, ano yan? Ay, si Baby Marty. Marte. Ano, ano?
Martynah.
Martynah, sorry. Baby Martynah, wait lang. Kailangan lang natin mabuti. Pakifocus mo din sa puno ng cord. Ayan. Oo. So, sadyang umiiyak ang baby kapag nililinisan ng pusod kasi malamig. Ayan. May smell na siya. Ayan. Anuhan natin ng sodium chloride. Ayan. Pag may smell na, pakatutok mo din ganyan, oh. So, dapat ganyan. Huwag kayong matakot maglinis ng pusod na sana. Hindi dapat kayo matakot. Ayan. Medyo dudugo talaga yan kasi nagalaw, no? Hindi ngayon lang siya ulit nagalaw. So, kailangan ay linisin natin siya ng ano, na may sodium chloride.
Matagal.